Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.
Panibagong araw na naman para sa mga balitang hatid ay good vibes. Ngayong araw, sagot na namin ang mga balitang tiyak na magpapa-feel better sa'yo. Dito, bawal muna ang nega dahil live namin ihahatid ang positive news sa D Z R H T V Facebook, YouTube at D Z R H News website. Ako si ROVHIC Manuel, ang tagapaghatid ng mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Una sa ating The Better News ngayong araw, lumagda sa isang Joint Memorandum Circular ang Commission on Higher Education o C H E D at ang Professional Regulations Commission upang mas palakasin pa ang sektor ng edukasyon sa Pilipinas. Dito, layunin ng pinirmahan na ito na itugma ang board exam ng mga guro sa kanilang mga inaral upang matiyak ang pagkakaroon ng epektibong pagtuturo. Ang iba pang detalye, panoorin sa report ni Rose Babiera.
Pirmado na ang Joint Memorandum Circular na magtutugma sa Board Licensure Examination for Professional Teachers o B L E P T sa Teacher Education Curriculum ng Commission on Higher Education o C H E D. Sinaksihan ni President Ferdinand Marcos Junior ang paglagda ng J M C ni na Professional Regulation Commission o P R C Chairman Charito Zamora at C H E D Chairperson J. Prospero de Vera the third sa seremonya sa Malacañang. Layo ng J M C na iayon ang board exam ng mga guro sa curriculum na kanilang inaaral sa kolehiyo para matiyak ng examination ay angkop sa mga kakayahang kailangan sa epektibong pagtuturo. Ito'y kasunod ng ulat ng Second Congressional Commission on Education o EDCOM two na bumaba ang passing rate ng mga guro sa board exam dahil hindi tugma ang curriculum ng C H E D sa pagsusulit. Sa ilalim ng J M C, paghihiwalayin ang board exam ng mga guro na nagtapos ng elementary education, secondary education at mga specialization tulad ng early childhood education at special needs education. Samantala, ang naturang J M C ay unti-unting ipapatupad simula sa Setyembre ngayong taon upang mabigyang pagkakataon ng mga educational institutions at maging ang mga guro ng sapat na panahon para rito. Para sa D Z R H T V, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Binuksan na ng Department of Agriculture ang kauna-unahan nitong Vaccine Development Center sa bansa dyan sa probinsya ng Nueva Ecija. Layunin nito na mas makapag-develop pa ang bansa ng mga bakuna para sa mga sakit na nakaapekto sa mga hayop tulad ng African Swine Fever at marami pang iba. Ang mga detalye tutukan sa report na ito. Pinangunahan ni Department of Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior ang formal na pagbubukas ng State-of-the-Art Vaccine Unit sa Center for Transboundary Animal Diseases o CENTRAD sa Central Luzon State University Campus sa Muñoz, Nueva Ecija. Nakatuon ang pasilidad sa pagdevelop ng mga bakuna para sa mga sakit na nakakaapekto sa mga hayop tulad ng African Swine Fever, Foot and Mouth Disease at Avian Influenza Virus o Birds Flu. Ayon kay Laurel Junior, ang kauna-unahang vaccine center sa bansa ay mahalaga sa pagkontrol ng mga sakit na nakakaapekto sa industriya ng agrikultura, lalo na sa livestock. Matatandaang umabot ng bilyong-bilyong piso ang nalugi sa bansa nang tumama ang African Swine Fever sa mga babuyan noong twenty nineteen at bird flu naman noong twenty seventeen. Sa ngayon, mayroong two hundred thirty million pesos CENTRAD ang may hawak ng mga laboratorio na may kaugnayan sa microbiology, virology, parasitology at marami pang iba. Para sa D Z R H T V, ito si ROVHIC Manuel. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Samantala, binuksan naman ang pinakamalaking vegetable greenhouse facility sa Pilipinas na Metro Pacific Fresh Farms. Ang naturang pasilidad na matatagpuan sa San Rafael, Bulacan ay naglalayong mag-alok ng solusyon para sa mas magandang supply ng dekalidad na sariwang gulay para sa mga Pilipino. Narito ang report ni Mili Borja.
Pinasinayaan ng Metro Pacific AgriVentures o M P A V ang agri-food unit ng Metro Pacific Investments Corporation, ang pinakamalaking vegetable greenhouse facility sa Pilipinas, ang Metro Pacific Fresh Farms o M P F F sa San Rafael, Bulacan. Sa unang yugto nito, sakop ng M P F F ang three point five hectares ng mga greenhouse na maaaring makapag-produce ng hanggang five hundred metric tons na sariwang gulay taon-taon, kabilang na dyan ang sixty thousand na lettuce bawat buwan. Limang beses na mas mataas ang ani kumpara sa tradisyonal na pagsasaka. Ginagamit ng M P F F ang makabagong teknolohiya mula sa Israel's Eller Group, gaya ng nutrient film systems at drip irrigation, na nagpapahintulot ng mas mataas na produksyon habang ninety percent na mas kaunti ang gamit na tubig at lupa. Sa controlled environment ng greenhouse, nababawasan din ang pangangailangan sa chemical na pesticide at pataba na hanggang ninety-nine percent. Bilang bahagi ng kanilang produktong inihain sa pamilihan, inilunsad din ng M P F F ang bagong vegetable brand na More Veggies Please na mabibili sa supermarket, hotel, hospitals at food service establishments sa Metro Manila. Inaasahang palalawakin nito sa iba pang rehiyon sa mga susunod na buwan. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Hinimok ni Pangulong Bongbong Marcos ang mga magsasaka na maging bukas sa mga makabagong teknolohiya sa agrikultura. Kasunod ito ng ipinamamahagi ng pamahalaan ng mga makinaryang pansaka sa mga lokal na pamahalaan. Ang mga detalye sa report ni Arnold Herrera.
Namahagi ang pamahalaan ng mga makinaryang pangsaka sa mga lokal na pamahalaan at Farmers Cooperative Associations kasabay ng paglulunsad ng Agri-Puhunan at Pantawid Program sa Mindanao. Kabilang dito ang Mobile Disinfection Truck, Forage Chopper, Combine Harvester, Tractor with Loader, Incubator with Hatcher, at iba pang mga makinarya. Ayon kay Pangulong Bongbong Marcos, makatutulong ito sa pagpapalakas ng produksyon at mapataas ang kita ng mga magsasaka. Bahagi rin ito ng mas malawak at mas matibay na estratehiya ng pamahalaan para sa pangmatagalang pagbabago sa sektor ng agrikultura. Samantala, hinimok din ng Pangulo ang mga magsasaka na paghusayin pa ang kanilang kakayahan at maging bukas sa mga makabagong teknolohiya para sa mas epektibong pagsasaka. Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa iba pang balita, nagpahayag naman ng suporta ang tech giant na Meta sa panukala ng Kongreso na bumuo ng isang anti-fake news regulatory body sa Pilipinas. Ayon sa isang opisyal, handang makiisa ang kumpanya sa inisyatibang ito ng pamahalaan upang maprotektahan ang mga social media users laban sa pagkalat ng fake news at disinformation. Ang mga detalye tutukan sa report na ito. Suportado ng tech giant na Meta na kilala bilang Facebook ang panukala ng Kongreso na bumuo ng isang anti-fake news regulatory body sa Pilipinas. Sa ikaapat na pagdinig ng House Tri-Committee, tiniyak ni Doctor Rafael Frankel, Director of Public Policy for Southeast Asia ng Meta, na handang makiisa ang kumpanya sa inisyatibang ito ng gobyerno upang maprotektahan ang mga gumagamit ng social media laban sa pagkalat ng mali at mapanlinlang na impormasyon habang pangangalagaan din ng kalayaan sa pamamahayag. Ayon kay Frankel, matagal nang nakikipagtulungan ang Meta sa mga gobyerno sa buong Southeast Asia at Asia Pacific para makabuo ng mga patakaran at regulasyon laban sa fake news. Aniya, nakahanda rin silang magbahagi ng mga epektibo at naging hindi epektibong hakbang batay sa kanilang mga naging sariling karanasan. Giit pa ng opisyal, mahalaga na ang bawat bansa ay may sariling solusyon sa paglaban sa misinformation at disinformation at ang Meta ay nakahandang makiisa sa pagbuo ng mga lokal na panuntunan na angkop sa konteksto ng Pilipinas. Giit pa ng opisyal, mahalaga na ang bawat bansa ay may sariling solusyon sa paglaban sa misinformation at disinformation at ang Meta ay nakahandang makiisa sa pagbuo ng mga lokal na panuntunan na angkop sa konteksto ng Pilipinas. Para sa D Z R H T V, ito si ROVHIC Manuel. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Naging matagumpay naman ang kauna-unahang grupo ng limang babaeng nakapunta sa space matapos ang higit anim na taon sakay ng isang rocket ng space company na Blue Origin. Kung sino-sino sila kabilang isang singer icon, alamin sa report ni Dustin Bayog.
Matagumpay ang ikalabing isang human space flight ng American Space Technology Company na Blue Origin, kung saan ang lahat ng sakay nito ay puro mga babae. Sa ilalim ng New Shepard Program, nagawang makapunta sa space ang anim na kababaihan na sina Aisha Bowe, Amanda Nguyen, Gayle King, Kerianne Flynn, Lauren Sanchez at ang sikat na singer na si Katy Perry. Ito ang kauna-unahang all-women crew na nakapunta sa space matapos ang anim na pung taon na nagtagal ng labing isang minuto. Taong nineteen sixty-three naman nung una nag-solo flight ang female Soviet Union cosmonaut na si Valentina Tereshkova, kung saan nagtagal ito ng tatlong araw at inikot ang mundo ng apat na pung walong beses. Noong Marso ay inanunsyo ng Blue Origin na magpapadala ito ng all-female crew sa space na tinawag na N S thirty-one crew. Samantala sa kabuuan ay aabot na sa fifty-eight katao ang napapunta ng Blue Origin sa space, kabilang ang apat na dalawang beses nang nakapupunta rito. Para sa D Z R H T V, ito si Dustin Bayog, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Samantala, wagi naman ang ilan sa mga natatanging Pinoy inventors sa ginanap na fiftieth International Exhibition of Inventions na ginanap sa Geneva sa Switzerland, kung saan nakapag-uwi ang mga delegado ng limang medalya tampok ang kani-kanilang innovative technologies. Ang mga detalye sa report ni James Galange.
Wagi ang pitong natatanging Pinoy innovators sa katatapos lang na fiftieth International Exhibition of Inventions Geneva na ginanap sa Switzerland, kung saan nakapag-uwi ng limang medalya, isang gold, tatlong silver at isang bronze medal, tampok ang kani-kanilang innovative technologies. Isa sa mga nag-uwi ng medalya ay si Mister Noel Gary Del Castillo, founder at C E O ng C E O Doc, para sa kanyang imbensyong System and Method for Managing Healthcare Services and Networks. Layunin nitong gawing mas accessible ang serbisyong medikal sa pamamagitan ng pagsasama-sama ng telemedicine scheduling, e-prescriptions at payments sa iisang platform. Ito ay nagbibigay daan sa mas maayos at konektadong healthcare management para sa mga pasyente at doktor. Habang ang iba naman nakapag-uwi ng medalya ay nakapokus sa agrikultura, konstruksyon at maging sa paghahanda pagdating ng mga kalamidad. Ayon sa Department of Science and Technology, ang tagumpay na ito ay patunay sa lumalakas na kakayahan ng Pilipinas sa paglikha ng mga solusyon para sa pandaigdigang hamon. Para sa D Z R H T V, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Good news naman tayo pagdating sa sports. Sa mundo ng volleyball, back to the sands ang dalawang P V L stars na sina Sisi Rondina at Bernadette Pons dahil muli silang makikita sa aksyon ng beach volleyball para sa twenty twenty-five SEA Games. Muling masisilayan ang Sisi Pons duo na kapwa galing sa bronze at gold medal match ng twenty twenty-four to twenty twenty-five P V L All-Filipino Conference. Para sa Balitang Sports, ihatid yan ni Mili Borja.
Kumpirmado na ang pagbabalik sa beach volleyball ng tambalang Bernadette Pons at Sisi Rondina para sa twenty twenty-five Southeast Asian Games. Kapwa nakatuon sa indoor volleyball ang dalawa sa nakaraang mga season. Kaya naman napuna ng mga taga-subaybay ang kawalan nila sa wishlist ng Alas Pilipinas Women. At ito na ang kasagutan. Muling naghahanda ang Sy Pons Duo para sa pagbabalik sa buhangin. Bitbit ang motibasyong maibalik ang dating kinang matapos mabigo sa twenty twenty-three SEA Games sa Cambodia. Dalawang beses ang nakapag-uwi ng bronze medal ang tambalang Pons at Rondina noong twenty nineteen at twenty twenty-two. Subalit hindi nila naulit ang tagumpay nang maglaro silang magkahiwalay ng partner sa kamakailang edisyon. Kasama ni Rondina si Jovelyn Gonzaga, habang si Pons naman ay kasama si Dij Rodriguez. Muling magtatambal ang dalawa sa buhangin kasunod na katatapos lamang ng twenty twenty-four twenty twenty-five P V L All-Filipino Conference. Magugunitang nabigo ang kanilang mga indoor teams sa medal round. Natalo ang Choco Mucho ni Rondina sa Akari para sa bronze, habang nagwagi ang Petro Gazz laban sa Creamline ni Pons para sa ginto. Para sa M B C T V Network News, ito si Mili Borja ng D Z R H T V, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At syempre, the better news naman tayo sa mundo ng showbiz. B T S Jin, ilalabas na ang kanyang second solo album sa May. Ang mga detalye panoorin sa report ng ating showbiz Angel.
Attention Armies! Ilalabas na next month ang bagong album ng B T S member na si Jin. Pinamagatang Echo ang second solo album ng K-pop star. Batay sa anunsyo ng Big Hit Music, naglalaman ito ng seven tracks showcasing Jin's versatile vocals. At anila, Echo conveys universal live experiences and emotions. Nakatakdang i-release ang Echo sa May sixteen. Pero bukod pa riyan, nasorpresa rin ang fans across the globe sa anunsyong kasado na ang first ever solo concert tour ng binansagang Worldwide Handsome ng Bangtan Boys na Front Seokjin E P Tour na arangkada sa June twenty-eight and twenty-nine sa Goyang, South Korea. At kabilang nga sa mga bibisitahin ng singer ang ilang lugar sa Japan, Amerika at Europa. Mga gunita na kamakailan lang, nagkaroon ng surprise appearance si B T S Jin sa Music of the Spheres World Tour concert sa South Korea ng Coldplay. Dito, pinerform nila ni Chris Martin ang B T S and Coldplay collab song na My Universe at first solo single ni Jin na The Astronaut. At yan ang The Better News sa mundo ng showbiz. Ito si Angelica Cosme ng D Z R H T V, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At yan na po ang mga balitang Pampa-Feel Better para sa inyo. Magkita-kita po muli tayo bukas para sa ating panibagong Good Vibe episode. Kaya naman, para sa ating mga live streamer sa website, palagi lamang pong tumutok. At kung may gusto kayong i-share na mga balitang hatid rin ay good vibes, i-comment nyo na yan sa ating comment section. Tandaan, libre lang ang ngumiti at maging masaya. Kaya naman, huwag mo na itong ipagkait sa iba. Good vibes lang. Ito ang The Better News. Para sa D Z R H T V, ito si ROVHIC Manuel. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.